Quality above all.
Niyo yung mga videos ko. Mapapanood nyo ikaw.
Saan man sa bansa, saan man sa mundo, saan man may Pilipino.
Ayan oh.
Radyo 5, True FM. Dito tayo sa totoo. Susunod na ang Christy per Minute sa Radyo 5, True FM.
Ayan siya, nag, uh, nagwe-workout sila. Hi.
Kaya maaasahan po natin na tama ang kanyang sinabi.
Hi. Sana maayos yan, ha?
Sinimulan nyo, tatapusin ko. May ano to eh, may, may biking sa lalamunan nito dahil tayo yung mga taga-showbiz, taga ano po tayo eh, alam natin ang mga nagaganap sa mundong ito.
Ah, sige. Oh. Ha?
Kaya kilala natin ang kakayahan natin
Ano daw?
Ano?
yan, pero huwag niyang ikahiya dahil sa ginawa niya, ginawa niya, magiging inspirasyon siya ng iba para lumantad na rin.
Ha? Di na. Bababa na rin ako. Pinapasikat ko lang si kuya. Oh.
Um, okay, okay. Hindi ko babanggitin yung ibang ano, amis nags ha. Ah, yung ibang salita ay hindi ko babanggitin dahil wala pa yung formal complaint at saka hindi pa natin naririnig din ang ah, panig naman ng dalawang isinasangkot sa isyong ito.
Yan, sisikat ka na. Mababiral ka nito. Ay, ikaw yung magaling na nag-waterproof ng bubong.
Oo. Eh, ang sabi lang niya, GMA 7, sabi niyo wala kayong kinikilingan at pinoprotektahan, di ba?
Trabaho lang, di ba?
Patunayan niyo yan. Yan naman ay paalala, di ba?
Trabaho lang po.
Sabi ni Tita Julie Paras, kahit na sinong magulang magagalit sa nangyari sa inosenteng anak, dapat, ayan, oo. Ah, Tita Julie, pasintabi, hindi ko rin mababanggit yung mga huling salita ng iyong text dahil hihintayin natin, hihintayin mo na kapwa natin, hindi nila dapat
Thank you. Thank you, bye-bye. Mag-hi-hi ka rin.
Hi po.
Kasi mapapaalam na tayo.
na measurein o sukatin sa antas
Salamat po.
Okay.
ng buhay. Tama ka, Jimmy Bautista.
Siya yung, sila yung masisipag magsipag, ah,
At sabi ni Danny Clavesillas, na kung mangyari man yan, maaaring
yan. Ikaw, ano ang
Joseph po,
nagawa na rin yan sa iba.
pangalan mo?
Joseph Samarita.
Yan.
Ah, mm, imagine po, ulak na yan, paano pa po ang mga simpleng tao na gusto rin mag-artista.
Okay. Bye-bye na. Thank you sa inyo. Salamat sa inyong pag ah, tatrabaho.
Justice should be served. Yan ang sigaw ng
Trabaho lang.
Salamat po.
marami, Danny Clavesillas.
Okay, bye-bye.
Hustisya ang hinihingi.
Wala, baha na dun.
Baha na.
Pagka medyo palapit na siya sa mapuno, ang talsik niya, ang hanggang mga gilid-gilid na. Hindi na mawari.
Aba, nakaka ano pala, hindi ka talaga makakatulog nun.
Hindi, aasar pati ako.
At babantayan mo.
Nakakaasar na bago yung bubong eh.
Biro mo yun. Every two hours, dalawang timba, kailangan dun drum na. Hindi mo kinuha yung ano, hamper namin doon na malaki.
May hamper.
Oo, yung green. Para makatulog ka kung dalawang, kung sa isang, mga dalawang oras makakatulog ka, kasaka lang mapupuno yun.
Ah, yung malaki.
Inilalagyan namin ng mga damit.
Siyempre.
Yung green ba? Galing sa trabaho.
Ah, oo nga no.
Di ba malaki yon? Eh di makakatulog ka sana mga dalawang oras.
Putang ina. Hayop. Ang laki nun eh.
Oo, hindi yan mapupuno.
Hopefully ngayon. Saka sana umaraw siya hanggang mamaya para
Kahit daw umulan eh, what, ano daw, hindi daw ma, ano. Ay sana matesting, ano.
Para matest. Hindi, matitesting yan. Posible.
Sana nga umulan kako habang nandyan sila.
Hindi, wag muna.
Ay, hindi. Ibig ko sabihin pagkatapos nila.
Feeling ko patapos na yan ngayon eh. Tapos na yan ngayong araw na to.
Kaya nga.